So A J Oriol, ano naman ang pinagkakabala mo, A J? Asa, eh, dati namin floor director. Gago, ibablog ko to, gago. Hi guys, good morning. Nautusan tayo magparehistro ng sasakyan. Papunta na tayo ngayon sa L T O. Ayan mga guys, magpaparehistro tayo. Kita nyo yung ganda ng ulap mga guys. Thank you Kuya M T M B. Ayan, masisipag yan. Ayan, punta na tayo doon. Ah, ayan, mga M T M B ng Muntinlupa, masisipag yan. Kahit umuulan, nandiyan dyan yung mga yan. Di naalis sa pwesto nila yan. Nandito tayo ngayon sa National Highway, dito sa Muntinlupa. Papunta tayo ng L T O kung saan tayo mapaparehistro. Pero dadamo tayo sa isang emission test, mga kakosa. Susunod tayo sa tamang proseso. Pipila tayo. Okay mga kakosa, kakanan na tayo kasi malapit na tayo mga kakosa. Okay mga kakosa, papasok na tayo dito sa emission test. Ayan na mga kakosa. Papasok na tayo. Hahanapin natin yung kaibigan natin si A J Oriol. Yan. Asan kaya si A J Oriol? Mga kakosa, ayan na. Pupunta na tayo ni A J. Ah, si A J Oriol. Kakosa ko yan dati, floor director ko yan sa Tosa T V. Ayan. Okay mga kakosa, ayan na si A J. Ayan, ayan na mag-a-assist sa atin mga kakosa.
Dala lang, direk.
Ayan.
Dala lang.
Ha?
Papel.
Papel? Ito, legal po to ha. Pipila po tayo mga kakosa ha. Ayan mga kakosa, kinuha na yung kotse ha. O, kita nyo ha. O, ayan. Bye-bye. Bangga mo ha. Saan ako babayad? Okay mga kakosa. Mga kakosa, magbabayad na ako. Dito sa office nila. So, ayan ang L T O D, ano dito, emission test. Mamaya sa L T O tayo. Ayan, cashier. Ito babayad po. Bibili ko yung number.
Hawakan niyo.
Hawakan lang.
seven twenty-eight.
Seven.
twenty.
Ito po. Thank you. Saan na po ako susunod dito?
Tatawagin po sa labas yung number.
Tapos papakita ko lang po yung resibo.
Hindi po, yung number lang naman.
Ah, okay. Thank you. Ayan. Tapos tayo pagbayad sa... Ewan ko kung ano binayaran. Basta bayad tayo. Ayun yung ating sasakyan. Naka-ready na siya. Naka-hazard. Okay. Okay mga kakosa, waiting muna magkakape. Ito oh. Nakita ko dati ko office mate sa Cultural oh. Hello.
Tagal na, no?
Tagal na nun.
Oo nga. Way back two thousand thirteen.
Ah.
Oh, yan. Office mate ko dati sa City Cultural Office. Kaso natanggal din ako eh. <laughs> Aray ko. Mga kakosa, meron akong natuklasan na kape yan. Pagka wala pala akong pera at gusto kong magkape, eh, pupunta lang pala ako dito. Ayan, oh. Ayan, di sa lugar na to kasi pwede pala ako magpalista sa pangalan ni A J Oriol. Na tayo na! O, yun, oh. Okay, mga kakosa, thank you, A J! Thank you! Okay, mga kakosa, ah, hindi ko na pinakita yung buong proseso ng pagre-rehistro. Eh, marami kasing pila kanina, tapos yung mga tao naiilang pag nagbibideo ko. So, natapos tayo ng parang mabilis din naman ako, konti ang tao. Yung ano lang, yung proseso na medyo matagal, pero mabilis din. Ah, parang umabot lang din ako ng kulang dalawang oras, kulang-kulang parang mga ganun. So, yeah, thank you so much nga pala kay A J Oriol sa nag-assist sa atin, no? At take note ha, in-assist po tayo paano magpa-register ng sasakyan or magpa-rehistro, okay, mga kakosa. Uy, wala pala ako seatbelt, sorry ha. Pero mabagal lang naman ang takbo natin. Sorry, sorry, di ko na ikabit yung seatbelt ko. Disclaimer na lang po. Pero ganun pa man, kakabit na natin. Para safe tayong nagda-drive. Kaya, kaya sa mga driver, dapat lagi kayong naka-seatbelt ha. Yan. Medyo kasi nagmadali din eh. Parang init ng init doon. So ayan mga kakosa, uulitin ko no. Kulang-kulang dalawang oras lang yung proseso pagka ikaw naglakad ng sasakyan mga kakosa. At saka sa tulong na lang din ng mga staff doon at tayo ay nai-assist kung paano gagawin natin. Siyempre special shoutout natin si A J Oriol, yung dating floor director ng Kosa T V. Oo, yung nasisimula kami, floor director na ngayon, nandiyan na sa emission sa ano, Muntinlupa. Mga kakosa, approve!